Na. Pero ayos lang yan. Minsan naman eh, maganda rin na naaambunan.
Kaya nga, matagal-tagal na rin hindi naaambo na.
Mm-mm. Matagal-tagal na rin namang hindi naaambunan.
Kaupo muna dinit, makapagmuni-muni.
Ala naman, totoo na. Dapat ako nagmumuni-muni day yan.
Abay, hindi ka nagmumuni-muni, hindi ako nalaang.
Ala, ay tinan ninyo. Oh. Ay, oh, ampos on, ampos on.
Wala, ayan ay nakabuko lang gaw. Ay, oh, yan, oh.
<laughs>
Lagi ka lang ang puson, ang puson.
Sabi na mag-gardel, ah, ayaw mag
Ba't ako magagirdle? Hindi ko kailangan ng girdle.
Oh, wow!
At ako'y sexy.
Toroy!
<laughs>
Abay, nawala ang mga baby. Nako, ayun, ang mga baby.
May tatlong bibe.
Mm, may tatlong bibe akong nakita. Mataba, mapayat mga bibe. Mm, ako magmumuni-muni. Habang naambon. Ay, kulimlim.
Maganda ka magpa-picture dyan, nakaganyan. Ang ganda mo dito.
Ay, talaga.
Oo, kita nakuha ko sa iyo.
Baka makabinobola nyo lamang.
Ay, hindi.
Asus, kilala ko na kayo.
Ganyan, ganyan dapat ang mga ano, ganyan ang mga pormahan. Ang ganda.
O, picture ka, picture.
Mo.
Ay, ba, hindi niyo ako picturan.
Ala?
Ay, dapat pinipicturan ninyo ako. Dapat kayo laging listo.
Naku na ba?
Naku naman, wag na kayo mag-video-video, wag na kayo mag-tiktok-tiktok muna.
Nasabi ko pa. Ala.
Day off kayo, day off.
Ay, wala na nga ako gawa mo. Okay. Hindi, ako yung nagpipicture, ikay naka-video.
Oho, ay, alangan eh.
Patayin mo muna yan. Ay, ay, sa lang yan ako.
Nakuha. Ay, ang ganda nga ng kuha.
Ay, sadya.
Naku po, Diyos ko.
Naku po, Diyos ko.
Pwede ka na maging photographer.
Kita mo. Matagal na, matagal na.
Bega, wala na nakuha sa inyong photographer.
Ikaw lang naman ang patay-tayang kumuha sa akin. Diyos ko, hindi mo inaangguluhan.
Ala, ang inay, ah, maganda.
Pero pag ako nakuha sa iyo, oh, mahulog ka diya. Pag di kayo, naglangoy diya.
Oo nga, wala naman sasa. Eh, di sasaluhin niyo ako.
Nakapaglangoy ka ng hindi oras. Ay, maray, sino sasagip sa iyo? Di ako din laang.
<laughs>
Ay, ang iyong make-up, kala mo'y muta.
Ay, baka gawa nung ano, nung salamin ko kanina.
Ha?
Maganda nga naman ang kuha niya.
Mm. Sadya, igay ng mga nakuha, hindi kagaya ng lahat yan magaganda.
Ang iba pa?
Hindi kagaya ng kuha mo.
Parang blurred.
Ala, hindi, aka, malabo lang ang mata mo, kaya gaya.
Ano?
Tayo na.
Parang blurred eh. Ayan ho ang inay. Bakit na tinakpan?
Ay, basta ka naman kuha din ng kuha din.
<laughs> Okay lang po, pasok po. Sige lang po. Si Kuya. Lunchtime na ho. At naririnig ho kami sa set ng Slay Zone.
Ala, ala, sasakyan na. At mga antok daw. Uy, eri pag, oh, ah.
Hi, Momshi Jason. Oh, fresh. Ari na ang aming food. Ayan, papakita ko sa inyo kung anong aming food ang ngayon.
Ay, may gulay.
May gulay! Ayan, kay Bugay nagsikain na. Are, oh, merong sisig, gulay, at manok.
Tanghalian na.
Hmm. At ang inay. Video ng video ay pa ho kakain. Inay, kanina pa ho ninyo siya sabi kay pasal na.
Hindi kakain na nga.
Ayan. Ngayon lang ho nakasamang inay sa taping, sa tunay.
Nasama ako sa taping.
Ay, hindi kayo naka, natag, naghahatid lang ho kayo, pero hindi ho kayo na, na kagaya ng garne na
Kaso, hindi natanod. Ah, hindi ako natagal. Hmm.
Ang Kuya Kenneth ang makasama.
Natam. Oho nga. Marami nga naghahanap po sa inyo eh. Pag nagte-taping.
Yung dati nung ano,
Oh, bay, kayo kahinahan niyo ngayon.
ano, bagong gising.
Para nakakapanibago kayo. Hindi kayo masyado naglalalaaw ngayon.
Maglalalao diya, kadaming tao.
<laughs> Akala niyo ho napakahinahon niyan, pero pag yan ay talagang anak ko.
Hindi kumain.
Okay, extra rice.
May gulang.
Ayan, go!
Sawa yung dalawa doon.
Ako ho ay puro ano lang, gulay, puro ulam. Ay, may tokwa. Hmm. Hmm.
Hmm, naman.
Hindi talaga ako kumakain ng tokwa. Pero,
Kainin mo kung ano na kaya, yun ang kainin.
ayan, tila <laughs> nagbabalik na uli ang kanyang pagiging <laughs> nakakatakot.
Ano, dragona.
Um, bibili daw po siya ng Coke. Dahil,
Ewan ko sa iyo. Ang mental ko.
<laughs> wala pa ako sinasabi. Alam niyo na. Alam niyo na kung bakit bibili ng Coke. Para lumakas ang <laughs> inyong resistensya.
Hindi nakakalakas na resistensya.
Para lumakas ang
Ano yun sa'yo? Ah? Coke Sprite.
Cook na lang.
Coke. Sa'yo, Nay.
Ako'y maka...
Nak.
Ay, hindi rin nag
ang hinhin niya. Ang hinhin niya. Tingnan niyo. Bakit kayo ganyan?
Manda ka sa akin mamaya. <laughs>
<laughs> Umanda daw. Bakit? May revenge kayo?
Mm.
Eh, tinan nyo naman ang lumi din sa cafe naman. Ipapakita ko sa inyo. Ariho ay good for two to three persons. Mm. Depende naman sa kung gaano kayo katakaw kumain. Ayos na ho, inay. Ko, usokang-usokan eh.
Ito, ipailalim mo to nasa ibabaw na yan. Para nga ano, ayan. Wow, natatakam na ako. Tagal mo naman maghalo.
Talagang usokang-usokan.
Sarap. Tapos talagyan natin ng kalamansi at toyo.
Oho, mamaya.
Magpipiga tayo.
Ariho ay dinner na namin.
Tapos ano, oo, hapunan na namin ni Queen yan.
Apay.
Mag-ano ka ng ano yung gang may sili.
Alam niyo gaho, masarap are. Eh di kaya kayo naririyan ho, inay.
Yo, ikaw na.
Olo?
Ikaw, ako ipagpiga mo.
<laughs> Rin man ho ako. Ay, bi, ito na kayo pinapakita niyo rin.
Abot ng lunok ko eh. Kaya.
Ayan, syempre, lalagyan natin ng... Oh?
Magpakadamihan at sayang.
Ano yung sayang.
<laughs> On.
Tara na, kumain na tayo.
Sige, unang subo.
Oh, ngayon, ipakita nyo.
Kukuha naman ako ng ganang akin. Ay, the best talaga. Kuya, oh. Hindi naman namin nariubos.
May preparation kayo.
May preparation. Hindi nga.
Ay, hindi pa din kayo.
Ito. Dahil kami noon, pumunta kami doon, hindi lang kami natuloy.
Hindi tayo magkasama na.
Ay, oo nga pala.
Gayon
Hindi ko alam. Ah, kumain ka na lang.
Lalo naman ay sabing may, may mga first batch, first batch yan.
Dari naman hindi namin ubos. Yun nga ba?
Yung kanin ko kay manood na ko.
Ha?
Kung gayo, may kayo.
Ayan, kain na tayo mga anak.